Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam.
Um, narinig po natin nung um, nakaraang linggo, nag-anunsyo po ang uh, MAYNILAD na meron daw looming water crisis. Para maintindihan po natin, pa paiksiin lang po natin yung, yung storya. Ang uh, kapasidad po nitong Angat Dam uh, para suplayan ang buong Metro Manila, katumbas po ito ng isang drum. Pero ang kailangan lang po ng Metro Manila ay isang baso. So ibig sabihin, sobra-sobra po ang tubig talaga. Ano po? Uh, yun nga lang, ay uh, dahil po dun sa mga programa na hindi na-implementa, na nasingil na sa atin, simula pa po ng taong nineteen ninety-seven, marami pong mga programa ito. At uh, ang dahilan po ng uh, sinasabi ng uh, privatization ng uh, uh, M W S S ay itinulak po ito ng Administrasyong Ramos na ang dahilan din po ay ang water crisis. Kaya po isinilang yung Water Crisis Act, nasunod yung noong nineteen ninety-seven yung privatization. At ngayon, nakakapagtaka, makalipas ang labing siyam na taon ng privatization ng uh, uh, M W S S, ay yan pa rin ang dahilan na sinasabi ng mga konsesyonaryo. Meron daw krisis sa tubig. Kaya nga nag-privatize dahil solusyon daw ng gobyerno ang pribado. Pero nineteen years na po ang nakalipas, palpak pa rin itong mga konsesyonaryong ito. So malaking question mark, saan napunta yung mga advance na siningil, pinapangarap pa lang, nasa blueprint pa lang, sinisingil na po sa inyo, sa ating mga water consumers, itong mga proyekto na ito. Nasaan ang bilyong-bilyong pera na ito? Na kaninong bulsa kaya napunta ito? At dahil po sa taong twenty seventeen, parating na naman po tayo sa tinatawag na Return on Rate Based Determination. So ibig sabihin, lumilikha sila ng artipisyal na sitwasyon, tinatakot ang publiko, tinatakot ang gobyerno natin na merong krisis sa tubig para ma-justify na naman po yung kanilang hihingin na bagong mga dagdag na singilin sa, sa publiko. Yan po talaga yung totoong motibasyon nitong mga ganid na matutulis sa lapis ng mga oligarko, na lokohin, paikutin ng gobyerno, no, lokohin si Duterte, lokohin ng taong bayan, no? Kaya umapila po ang uh, Water for All Refund Movement at ang United Filipino Consumers and Commuters na bantayan nating maigi ang paparating na twenty seventeen rate rebasing.
Nung nakaraang limang taon po, naharang po natin ang gustong umen, uh, gustong dagdag na singil nitong Maynilad at Manila Water. At ang pinag-uusapan po natin dito ay hindi po bababa ng mahigit sa isang daang bilyong piso ang ating naharang noong nakaraang limang taon lamang. Sa usapin po ng taripa, yung corporate income tax, si Maynilad ay naghahabol ng limang bilyong piso doon sa tinatawag na international arbitration na hanggang ngayon ay hinaharang din po natin sa korte dito po sa uh, Quezon City. Ano po? So, wag po tayo magpaloko dito sa mga nanggigisa sa atin, nagpapahirap sa ating mga oligarko. At uh, naalam naman natin ang kabuhayan ng uh, mamamayang Pilipino ay inuuto tayo nitong mga dambuhalang oligarko na siya rin ang may-ari ng Meralco. Itong index magtataas po ng sixteen to twenty-one percent. Kaya yung mga umuwi ng Tarlac dyan, madadagdagan kayo ng eighty-two pesos kapag hindi natin ito naharang. At iisa lang din po ang mga may-ari niyan, sila-sila rin po. Kaya kukonti lang po sila, isang platitong manilang yan. Pero yung ninety-nine porsyento, tayo po, eh kailan po ba tayo gigising? Kaya china-challenge natin si President Duterte, kung totoo, kung totoo siya at seryoso, na kontra siya sa mga oligarko, patikimin naman tayo ng kaluwagan sa tubig, sa kuryente, sa toll roads, kahit sa issue ng telcos, kahit yan, kahit yan man lang. Ano po? Para naman gumanda at umunlad ang kabuhayan ng bawat Pilipino.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam. Galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang. Galaw-gaw, nakalilitong masdan, at haliparot kahit saan. Kung kumilos, di maingat, dalos-dalos kay dulas. Kung siya ay iyong kausap, malingat.